Bagong TikTok dance ni Marian Rivera, pinagkakaguluhan sa social media.
Latest news. Hot top.
Yan ang trending.
Trending na naman ngayon at kumakalat sa social media ang sayaw na naman ng ating Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera. Matapos nga humakot ng eighty-nine million views ang kanyang price tag TikTok dance video, muling humataw sa isa pang trending dance ang Plenty si Kapuso actress Marian Rivera. Kung sa price tag ay all white ang pormahan ni Marian, all black ang outfit niya sa Plenty. Hindi naman nawala ang kanyang signature na baseball cap. Caption niya sa video, "Plenty of love for all of you." Mayroon ng mahigit na twelve million views ang videong ito na in-upload nitong Martes. Matatandaang ilang araw lamang ang makalipas ay nag-viral din at humakot ng eighty-nine million views ang kanyang price tag TikTok dance video. At dahil sa viral video na ito, maging mga sikat na celebrity ay napagaya dito. Maging mga netizens nga, hindi napigilang makisayaw at makiuso sa sikat na TikTok dance ni Marian Rivera. Kaya sa bagong labas na TikTok dance ni Marian Rivera ngayon, ang reklamo ng mga ilang netizens, hindi ko pa nga naaaral ang viral price tag TikTok dance mo. At ito na naman, meron ka na naman bagong viral TikTok dance. Asahan nga na maraming netizens, ang bagong TikTok dance na ito ni Marian Rivera ay dadami pa ang views. Pero ang tanong, hihigitan kaya neto ang nauna niyang viral TikTok dance na price tag? Ano sa tingin niyo mga ka-trending? Please type your comments below. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.